Hi, good afternoon. So, welcome sa Blue Room. At nandito na naman ako, si Gene. At ngayon is, okay. Ano ba ang pag-usapan natin ngayon? Ngayon pag-usapan natin ang tungkol sa ACTS. So, ano nga ba yung ACTS? So, Anti-Chane Terror Squad. So, ginawa namin yung ACTS para, tawag dito, para hindi naman para labanan, pero para kontrahin or take a stand against sa mga chaneros. So, against sa mga cosplay chaneros, photo chaneros, basta chaneros. Kasi ang paniwala namin, ang ACTS is for, ang cosplay is for fun, hindi para tsumani ng mga babae. So, kung kinakailangan namin na gumawa ng paraan or gumawa ng mga hakbang para mai-express namin na ayaw namin sa mga chanero, gagawin namin. Pero, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang inaayawan namin sa mga chanero is yung kanilang mga ginagawa, hindi yung mismong mga chanero. Okay? Hindi kami naman personal. Okay? Hindi kami naman personal ng mga chanero. Wala kami pakialam kung sino man sila. Okay? Ang inaayawan namin yung kanilang mga pinaggagawa. Okay? Yun yun, malinaw yun. So, ngayon, ito lang gusto kong sabihin. Ang ACTS, kahit na ako nagsasalita dito sa video blog na to, kahit ako nag-expose, ito ay sa ano, ito ay opinion naming magkakagrupo. Namely ako, si Uber, si Blake, si Maui Senpai o si Mang Mags, at si Paul Dragunov, at si Jit. So kami yung talagang original na kumbaga core members ng ACTS at kami yung talagang nagsasali ng aming mga ideya. Ngayon, ganito. Kung meron man kayong tutol, matagal ko na sinabi, kung meron man kayong tutol o meron man kayong, o kumbaga nasaktan kayo sa mga sinasabi namin dito, you are free to send in your replies, your comments, yung mga pagtatanggol nyo sa sarili nyo. Ha? Libre yun. Yun ang paraan, isa sa paraan para maipagtanggol nyo yung mga pinaggagawa nyo. Ha? Hindi kami nagpo-promote ng violence. So, yun. So, kung meron kayong reply sa mga ganito, gumawa kayo ng video blog o kaya comments nyo lang, o, diba? Tapos, sabihin nyo kung bakit hindi kayo dapat tawagin mga chanero or kung masama ba yung ginagawa nyo o hindi, sabihin nyo na hindi masama yung ginagawa nyo. Ganun lang yun. Ha? Pero may nakarating sa akin na meron daw isang matinding natamaan ng aking last video blog about photo chaneros.
So, nasa pool yata na matindi yung isa nating kababayan, isa nating kaibigan dyan, at sinasabi niya na saan daw kumukuha ng ACTS ang impormasyon. I tell you what, okay? Hindi namin kailangan kumuha ng impormasyon. Okay? Dahil obvious kayo eh. Ha? Obvious na obvious kayo. Nag-oobserba lang kami. Ha? Ano ba tingin mo sa amin mga engot? Ha? Lagi kaya kaming nasa con. Tinitingnan namin ang mga galaw at mga kilos at galaw ninyo. Inoobserbahan namin kayong lahat. Ha? <laughs> Akala nyo ba kinakailangan pa namin ng mga tipsters o yung magbibigay ng impormasyon sa amin? Hindi na, no? Ay, obvious kayo eh. Madali namin malaman yung pinaggagawa nyo, ha? At saka ganito, ha? Bakit kayo mangnadamay ng iba? Andito kami. Kami yung nag-expose sa mga kalokohan nyo, mga pinaggagawa nyo. Hindi kami ang ano ninyo. Sa amin kayo sumagot. Sa amin yung pananagutan nyo. Hindi yung kung sino-sino lang yung dinadamay nyo sa issue. Na hindi na dapat idamay. Diba? Kaya sumagot kayo sa amin. Kami, libre kami. Nandito lang kami. Ha? Nandito kami kung sasagutin niyo yung mga issue na ganyan. Kung sasagutin niyo na maayos. Ha? Ayos lang. Di sagutin niyo. Diba? Hirap sa inyo. Ang hirap sa inyo, buti sana kung ano kayo eh, kung pumuputak kayo, hindi. Nananahimik lang kayo eh. Ha? Kasi alam niyo mali yung ginagawa niyo. Yun lang yun. Kung alam niyo yung tama yan, kung naniniwala kayo na tama yan, sasagot at sasagot kayo, pero hindi eh. Alam niyo kasi mali. Ha? Yung ano na yan, yun nga, sinasabi ko meron diyang ano, na saan daw kami kumuha ng source. Hindi na namin kailangan kumuha ng source. Straight to the point lang kami. Nakikita namin. Ha? Malas nyo lang dahil meron at merong magsasabi sa mga ginagawa nyo. Ha? Hindi ko na kailangan magbanggit ng pangalan. Ha? Hindi na. Hindi ko naman alam kung sino yan eh. Hindi ko naman kilala. So, hindi ko siya pwedeng banggitan ng pangalan. Hindi ko rin naman pwedeng siraan dahil wala naman ako masisira sa kanya. Hindi ko siya kilala personally. Okay? Pero kung sino ka man, andito kami. Sa amin ka sumagot. Ha? Nandito ako. Comment, mag-reply ka. Ha? At huwag kang gagawa ng ghost account. Ayoko sa lahat yung gumagawa ng ghost account eh. Magpakalalaki kayo. Gamitin niyo sarili niyong account sa Multiply or YouTube. Sumagot kayo.
Pakalalaki kayo. Ano sinasabi ko? At eto, walang personalan. Hindi ko kayo kilala ng personal at wala akong alam sa pinaggagawa niyo personal. Pero ito yung ang inaano namin, yung mga ginagawa niyo. Kasi minsan hindi na tama eh. Hindi na tama. Hindi na talaga tama. Yung mga babae na cosplayers natin, hindi sila kumbaga parang ginagamit nyo na para lang picturean or ano man ang gawin nyo sa kanila. Hindi sila gano'n, ginagalang yung mga yan. Ha? Cosplayer din sila. Huwag nyo naman silang bastusin. Hindi kami nagagalit sa mga nambabastos sa mga babaeng cosplayers. Kasi kapareho namin sila. Mga cosplayer din kami. Ha? Eh kayo, malamang yung iba sa inyo, hindi naman cosplayer. Yung mga photo chanero nyo, hindi naman cosplayer. Kaya wala kayong pakialam, gusto nyo magpa-picture sa kanila. Galang nyo naman sila, magkaroon naman kayo ng respeto. Ha? Kaya sinasabi ko, yun nga, kung meron man kayong, kasi alam nyo, kaya hindi kayo makasagot, alam nyo masama yung ginagawa nyo eh. May mga photographers na mga matitino na nakapanood ng video blog na to. Wala naman sila sinasabi, hindi naman sila nagde-defensive eh. Ha? Or mag-defensive man sila. At least nag-defensive sila, pinagtanggol nila yung sarili nila. Eh kayo wala, dahil alam nyo masama yan, yung ginagawa nyo. Ha? Meron pa nga mga photographer natutuwa pa sa ginagawa namin pag-expose ng mga ganyan eh. Dahil gusto rin nila malinis yung hanay nila. Ha? Eh kayo, anong gusto nyo? Gusto nyo manchani lang. Ayaw nyo gusto na malinis nga yung hanay. Ako, hindi ako nagmamalinis. Ako may ginagawa akong kalokohan, pero kaya kong panindigan yung mga kalokohan ko. Ha? Hindi ako nagmamalinis, ha? So, yun lang. Huwag kayo mag-alala, may part 2 to. Ha? May part 2. Tandaan nyo, kung gusto nyo sumagot, comments lang. Okay, mag-reply kayo ng video blog din para masaya. Diba? So, ito ulit si Gene, signing off. Peace.